Magandang araw! Heto ang isa na namang pagsasanay tungkol sa gamit ng pangngalan. Ang paliwanag tungkol sa gamit ng pangngalan ay nasa hiwalay na video. Sabihin kung simuno, kaganapang pansimuno, pamuno, panawag, layon ng pandiwa, o layon ng pang-ukol ang nakasalungguhit sa bawat bilang. Pagkabasa ng isang pangungusap, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play muli ang video para dito. Bilang 1 at 2. Tungkol kay Andres Bonifacio, ang ulat ng kanilang pangkat sa Araling Panlipunan. Ano ang gamit ng pangngalang Andres Bonifacio rito? Ang pangngalang Andres Bonifacio ay ginamit dito bilang layon ng pang-ukol. Ito ay pinangungunahan ng pang-ukol na tungkol kay. Ano naman ang gamit ng pangngalang ulat sa pangungusap na ito? Ang pangngalang ulat dito ay ginamit bilang simuno. Ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Ang ulat ang paksa nito. Bilang 3 hanggang 5. Nagbigay ng mensahe para sa inang OFW ang magkapatid. Ano ang gamit ng pangngalang mensahe rito? Ang pangngalang mensahe sa pangungusap na ito ay ginamit bilang tuwirang layon o layon ng pandiwa. Ito ang tumatanggap ng kilos. Ang salitang kilos sa pangungusap na ito ay nagbigay. At ang tumanggap ng kilos na nagbigay ay ang mensahe. Nagbigay ng ano? Mensahe. Ano naman ang gamit ng pangngalang ina sa pangungusap na ito? Ang pangngalang ina rito ay ginamit bilang layon ng pang-ukol. Ito ay pinangungunahan ng pang-ukol na para sa. Ano naman ang gamit ng pangngalang magkapatid?
Ang pangngalang magkapatid ay ginamit sa pangungusap na ito bilang simuno. Ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Ang magkapatid ang paksa ng pangungusap na ito. Bilang 6 at 7. Ang mabuting balita ko ay para sa iyo, Jinky. Ano ang gamit ng pangngalang balita? Ang pangngalang balita ay ginamit sa pangungusap na ito bilang simuno. Ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Ang balita ang paksa nito. Ano naman ang gamit ng pangngalang Jinky? Ang pangngalang Jinky ay ginamit dito bilang panawag. Ito ang ngalan ng taong kinakausap ng nagsasalita. Jinky ang tawag sa binibigyan ng mensahe rito. Bilang 8 hanggang 10. Isang mainam na pagliliwaliw ang pamamasyal sa iba't ibang pook. Ano ang gamit ng pangngalang pagliliwaliw at pamamasyal? Ang pangngalang pagliliwaliw ay ginamit sa pangungusap na ito bilang kaganapang pansimuno. At ang pangngalang pamamasyal ay ginamit naman bilang simuno. Ang pinag-uusapan dito ay ang pamamasyal. Ang pagliliwaliw na nasa panaguri at ang pamamasyal na nasa simuno ay iisa lamang. Ang nasa panaguring kapareho ng paksa ng pangungusap ay tinatawag na kaganapang pansimuno. Ano naman ang gamit ng pangngalang pook? Ang pangngalang pook ay ginamit dito bilang layon ng pang-ukol. Ito ay pinangungunahan ng pang-ukol na sa. Narito ang pinagkunan ng disenyo para sa video na ito. Salamat!